Sa mundong puno ng ingay, may iilan na nangungusap sa katahimikan. Ang kanilang wika, hindi man naririnig, ngunit malinaw na nakikita. Kaya sa ating episode, sabay-sabay natin tuklasin ang wikang tahimik at ang imbensyon ng mga kabataang nais isulong ang inclusivity. Dito sa ExperTalk. Mula nang tayo ay isilang, unti-unti natin natuklasan ang mundo sa pamamagitan ng tunog. Ang mga tunog na ito, gaano man kahaba o kaikli, ay bahagi ng tinatawag na communication. Ang communication ay ang proseso ng pagpapalit ng impormasyon, mensahe o saloobin sa pagitan ng isa o maraming tao. At ito ay binubuo ng maraming uri. Nariyan ang verbal, kung saan ito ay ginagamitan ng salita at tunog. Visual communication na gumagamit ng mga visual aids tulad ng simbolo at larawan. Written communication na kalimitang sinusulat tulad ng libro. At ang non-verbal communication na hindi ginagamitan ng tunog, sa halip ay pagkilos. Halimbawa nito, ang sign language. Ang sign language ay isang paraan ng komunikasyon na ginagamitan ng galaw ng katawan, facial cues at hand gestures. Dito sa Pilipinas, Filipino Sign Language o F S L ang tawag sa umiiral na sign language system na ginagamit ng Filipino deaf community.
According to research, uh, magkaiba talaga yung F S L tsaka A S L. Parang yung ano, yung F S L, more natural yung signing, more expressive. Free ka to express whatever you want to convey.
Mm-hmm.
Yung A S L naman parang mas direct kasi sila, parang mas sumusunod dun sa written English.
Mm-hmm.
Dito yung grammar, hindi masyadong complete kagaya nung pagsusulat. So sa sign medyo kino-compress natin, sinasummarize kasi mas gusto natin na more on ano, uh, facial expression, basta magkakaintindihan tayo. So magkaiba siya.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, tinatayang nasa one point seven milyong Pilipino ang nakakaranas ng hearing difficulty noong taong twenty twenty, dahilan upang mas dumami ang sign language users ng bansa. Ngunit sa populasyong ito, ayon sa deaf community, hirap pa rin para sa kanila ang makipag-communicate. Hindi dahil sa kanilang hearing difficulty, kundi dahil sa language barrier sa pagitan ng hearing at deaf community. At ito ang nais tugunan ng mga estudyante mula sa Unida Christian Colleges.
Mga ka-D O S T Barkada, makakasama natin ang dalawa sa mga bumuo ng GABRIELLA Prototype. Ito ay isang robot kung saan kaya mag-translate ng words into sign language. Makakasama natin si Kim at Isabel. Hi, Kim at Isabel.
Hello po.
Hello po.
Kamusta naman kayo?
We're doing great po.
Very good po.
Eto, kwentuhan niyo naman ako, paano ba nagsimula itong uh, GABRIELLA Prototype?
Uh, it started with an idea po wherein gusto lang po namin makatulong. So, naisip po namin since naka-align naman po siya sa Sustainable Developmental Goal namin, which is quality education. Ano ba yung makakapag-solve sa quality education dito sa Pilipinas?
Mm-hmm.
Madalas maiisip niyo po, pera. <laughs> Ngayon, bawal naman po yung robot na nagpe-print ng pera.
Bawal ba yun? Dapat gumawa. <laughs> Joke lang.
Hindi ba? Wag ganon.
Illegal daw po yun eh.
<laughs> Illegal yan, illegal. Wag ganun, wag ganun.
<laughs> Wag po. So, naisip ko po na paano naman yung mga bata na may pera pero hindi mabibili, hindi mabibili yung quality education na deserve nila. So, that's where GABRIELLA comes in. A guiding, assisting, brilliant robot that acts as an interpreter for every learners with learning disabilities to help them be more active.
That acts as an interpreter for every learners with learning disability to help them be more active.
Wow, parang robot na rin kayo dun sa... <laughs> Ang GABRIELLA o Guiding, Assisting, and Brilliant Robot that acts as an interpreter for every learners with learning disabilities to help them be more active ay isang prototype robot na binuo ng mga estudyante mula sa Unida Christian Colleges, Imus, Cavite. May kakayahang itong itranslate o isalin ng mga salita o letra sa mga kilos ng kamay o hand gestures base sa sign language principle.
Di ba po sa mga ibang robot, you have to learn how to do sign language para po makipag-communicate ka with their prototype. Sa amin po, you don't need to learn uh, sign language pa kasi only you need, the only thing you need to do is you type the word or the letter, then GABRIELLA will do the work po.
Kagustuhan na makausap ang mga kabataang tulad nila mula sa deaf community ang isa sa dahilan kung bakit na-inspire ang grupo na buuin ang GABRIELLA Prototype. Kayo ba personally, may na-experience na ba kayo or like naka-encounter na ba kayo ng mga people with the deaf and uh, mute?
Ah, ako po.
No po, not personally.
Yes po ako, pero hindi po yung totally kilala ko sila. Like, um, strangers lang po. Tapos the, na, the thing na alam ko may disability sila is the way they communicate.
Mm.
They do sign language po and sadly, ang kaya ko lang pong gawin is hello, yan. Pero gustong-gusto ko sila kausapin pero hindi ko alam paano kasi I don't know how to do sign language po.
Bukod dito, personal na karanasan ang nag-udyok kay Isabel na ipropose sa kanyang mga kaibigan ang idea na gumawa ng robot na magsisilbing tulay sa hearing at deaf students.
When I was younger, I suffered from an illness and syempre, I was, I spent most of my childhood in the hospital. So, it wasn't easy. Especially dahil nakikita mo yung mga children na to, mga kababata. Yung iba younger than me. Tapos, it's so sad kasi you get to talk about life. Parang ang saya-saya nyo. Pero deep down, ang lungkot kasi other people can't understand. They think you're using your sickness as an, an excuse. Ka para hindi ka na mag, uh, P E, which is, in truth, hindi mo kaya. Hindi mo kayang sumabay. So, masakit po siya. Pero, um, <laughs> masakit po siya kasi as I grew up, parang naiintindihan naman, we speak the same language, but they can't understand me. What about them? We don't speak the same language. So, mas lalong hindi ko sila naiintindihan. So, these, uh, are us normal students, we really want na yung iba po, when using GABRIELLA, they will learn the language para mas maintindihan po nila.
Kaya naman kahit halos kalahating taon ng trial and error, puyat at pagod, paso at paltos sa paghihinang ng bawat wiring ang kanilang inabot sa pagbuo nito, hindi sumuko ang sampung estudyanteng bumubuo sa GABRIELLA.
Di porket may disability ka, you're different from us. Hindi ganun.
Yes.
Um, this, Gab-, our GABRIELLA po is a way or a bridge to make a com- communication, the friendship with other people.
Kasabay ng kung paano hindi sukuan ng grupo ang pagbuo ng GABRIELLA device, gayon din ang hindi pagbawi ng suporta ng kanilang mga guro sa pangarap ng mga estudyante na makabuo ng teknolohiya na maglalapit sa mga tulad nilang kabataan na may kakaibang kakayanan.
Isa po sa mga nakakatawa na experience namin kasi kahit nagkakagulo na, hindi po namin nakitaan si Sir Lem na nagpapanik, nagagalit, or naiinis. Kalmado pa rin. Like, isa rin po siya sa mga, syempre, supporter po namin as our robotics teacher.
Mm. Malaking tulong talaga na may support talaga from the teachers, experts, di ba? Pero para sa inyo personally, ano yung naging parte nun, nung suportang yun sa pagbuo nyo dito?
I think it helped us to have courage in ourselves.
Mm-hmm.
Kasi po, kapag nagmamalfunction siya, parang sinasabi namin, ay, ulit na naman. But it helped na laging si Sir Lem, hindi mo siya makikitang galit. Legit, hindi niyo po sila makikitang galit. Kasi like, poker face, sabi niya, okay lang yan, kids.
Thumbs up, thumbs up.
<laughs> Okay lang.
Ganyan lang.
Trademark niya po. Okay lang yan.
Thumbs up.
So, parang it gives us courage na, okay lang yan. Continue tayo.
Continue tayo.
Continue tayo.
Ano ba yung sa tingin niyo yung role natin? Ako, kayo, mga kabataang nanonood sa atin. Ano ba yung role natin para sa mga taong uh, may different abilities?
Yeah. Ma- role natin para matulungan yung mga taong may ibang kakayanan din.
I think, para po sa akin, personal ano ko po to is, ang pinaka-role natin is to not discriminate. Like, at least naman maintindihan nyo na may pinagdadaanan po kasi sila eh. And we don't know how big, how worse it is. So, don't discriminate. Porket na hindi siya nakasalita, so what? It's fine. Kung magkausap kayo, kailangan niya pa magsulat, kailangan niya pa mag-sign, hindi mo naintindihan. Make an effort. Kasi she's already, she or he is already making an effort eh. So, common courtesy naman po, diba? If she's trying to meet you halfway, meet the other halfway rin po, diba?
Up next, mas kilalanin natin ang GABRIELLA device at ang mga bumubuo nito sa pagbabalik yan ng ExperTalk.
Talaga sabi ni, sabi ni Faith, hirapan natin to. <laughs> Tinanggal yung arm, hindi nag-work yung software, everything was a mess.
Yes. Mm.
Kabilang sa mga bumubuo sa GABRIELLA ang Arduino Uno, isang open source microcontroller board na responsable sa pagproseso ng input ng user at pagpapadala ng mga signal sa component. Servo na isang electronic device at rotary actuator na nagbibigay naman ng kakayahan sa user upang makontrol ang angular at linear position, gayon din ang velocity at acceleration ng isang prototype. At syempre, ang coding na responsable sa programming language ng inyong magiging prototype.
Yung Arduino Uno po, um, dito po nakakabit po yung mga wirings namin, yung mga servo po, yung motors, tas ito din po yung display po, yung solar panel. Tas gumamit din po kami ng uh, breadboard kung saan po nagsisilbing power source din po ng bawat motors.
Upang mapagana ito, tulad ng paggamit ng laptop, kinakailangan lamang itype ng user ang word o sentence na nais niyang sabihin. At mula rito, ay itatranslate na ng GABRIELLA ang mga input into sign language. Ayon kay Kim at Isabel, naging mahirap para sa kanila ang pagbuo nito. Lalo't pat bukod sa aminado silang kulang pa ang mga nalalaman patungkol sa sign language, mano-mano nila itong binuo.
From the fingers, we carved it ourselves.
Sa ano, process na, which is mm, wood po kasi siya.
So every um, part, so this part, this part, this part, we carved it ourselves, five fingers, including the palm, and then yung sa arm po.
Mm, arm.
And then after that, you would have to uh, build the body. It has to be sturdy enough to hold the arm. And may gulong po kasi siya sa ilalim para ma-move po siya. So you have to make sure it's stable.
And then, here comes the coding, the wiring, the programming. So ngayon po, there are some unfortunate times wherein umuusok <laughs> po yung robot namin. So, syempre po, nakakatakot po. So, talagang paunahan po sa outlet. Talagang tatanggalin po.
Yes, tanggal sa saksakan.
Yun. Then, we would have to start over the wiring <laughs> all over again. So, yun po siguro yung pinakamahirap. Kasi kapag hindi po tama yung wiring, you would have to check the program. So, pag tama naman yung program, titingnan mo yung wiring, eh, hindi siya nag-work. So, sisimulan mo na naman uli, i-reset nyo. So, nadidelay po yung, um, yung pag, ah, ano namin, ah, yung opo, nadidelay po yung pag-test namin, whether it's working, kung lahat ba ng letters nasa side niya.
Yung sa pag-process ng ano.
So, pati yung paper po namin nadidelay.
Kasi po hanggat wala pa si Gabriela, we can't ano, put the finish the papers po sa mga test.
Finish the paper.
Kasi ang daming wires eh, so dapat talaga nakatuon yung focus mo dyan.
Ngunit hindi dito natapos ang pagsubok na kanilang kinaharap sa pagbuo ng Gabriela. Ayon kay Isabel at Kim, maging sa kanilang pagsali sa tenth National Battle of Math and Science Champion ng Association of Science and Mathematics Educators of Private and Public Schools, tila sinusubok pa rin sila ng pagkakataon.
Doon po talaga kami sinubok eh, kasi uh, one of the ano, challenges namin is pagkapasok pa po namin mismo ng university, natanggal yung arm.
Yes po.
Yes, parang sa sobrang crowded, nagalaw, ganon. And since hindi po, unable pong makarating yung coach namin, so we're all alone talaga and may mga iba po kaming guide po na coach din po. Um, ano eh, walang wifi, yung sira yung wire, tanggal yung wirings, tanggal din yung arm, napakaraming challenges na.
Wala. And hindi siya yung talagang ano eh, paunti-unti eh.
Mm-mm.
It really started with a bat. Talagang sabi ni, sabi ni Faith, hirapan natin to. <laughs> Tinanggal yung arm, hindi nag-work yung software, everything was a mess.
Yes. Mm-mm.
Pero sa kabila ng mga challenges na ito, mas lalong tumibay ang pagnanais nila na mabuo muli ang imbensyong pinaghirapan ng kalahating taon.
Sinubok talaga yung pagiging...
Opo, parang mapapatanong ka na lang, kaya pa ba? Pero walang nagsabi na ayoko na, tama na. Wala, go pa rin.
Kaya naman lahat ng paso, puyat at pagod ng grupo ay napawi nang makumpleto nila ito at mabigyang pagkilala sa nasabing kompetisyon.
At ano naman yung pakiramdam nyo nung finally in-announce kayo yung nanalo?
Siyempre, ah, isa po yun sa hindi namin maipagpapalit ng kahit na anong bagay na experience.
Opo.
Kung pwede nga balik-balikan yung moment na in-announce yung pangalan namin, we would really want that po.
Up next, gusto mo bang matuto ng sign language? Tutok lang dahil lesson one oh one for sign language muna tayo sa aming pagbabalik.
Sa dumaraming bilang ng populasyon ng deaf community, malaki ang tulong ng mga social enterprise tulad ng Hand and Heart upang maisulong ang inclusivity, partikular na ng deaf culture awareness sa ating bansa. Ang Hand and Heart ay isang non-government at social enterprise na sinimulan noong taong twenty eighteen. Ito ay kilala bilang tagapagsulong ng inclusivity para sa mga persons with disability sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga ito ng mga kasanayan ng kanilang kailangan upang makasabay sa demand ng lipunan. Kabilang sa mga isinusulong ng Hand and Heart ang paggamit ng sign language.
This is um, established since, um, because thirty years ago, yung buhay ko parang nagsastruggle ako, ang daming barriers. So, as a deaf woman, madami akong, nag-decide ako to have, um, to, para itatag yung Hand and Heart. Kasi I believe na kaya naman ng ano, deaf community, kaya naman, flexible and free kami na uh, na-realize ko na kaya kong matulungan yung deaf community dun sa struggle na yon. Alisin yung fear nila na magsasabing hindi nila kaya.
At ang karanasan niyang ito ang naging inspirasyon ni Jen upang gumawa ng initiative na mag-uugnay sa hearing at deaf community.
Yung goal ko is to empower them. Yung Hand and Heart, yun yung purpose. Naturuan sila ng sign language and help nga na maka-find yung mga, yung deaf community ng work. Example, yung ano, yung pag-train sa kanila sa English.
Mula nang maitatag ito noong twenty eighteen, tinatayang nasa three hundred students na ang naturuan ng Hand and Heart.
twenty eighteen to twenty twenty-four, maybe three hundred plus students. So, yun yung mga from companies, from different companies, schools, customers, yun, mga nag-apply, eh, nag-enroll dito.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos, unti-unti lumalaki yung, ano, yung student base namin.
Mm-hmm.
Ayon kay Jen, sa halos three hundred students na ito, dalawa lamang ang kabilang sa deaf community and the rest ay mula sa hearing community.
So, bakit ano, may mga nakikipag-partner sa amin na company? Minsan kasi yung mga company merong deaf workers, kaya nakikipag-partner sila sa amin para matutong makipag-communicate para doon sa deaf colleagues nila.
Mm-hmm. Mm. Siguro marami sa atin ang may idea na ang sign language ay A, B, C, D lang, no? Pero ngayon, tuturuan naman na tayo kung paano nga ba mas mapanad-, mas mapadali at, uh, mas makommunicate natin ng maayos sa mga deaf community. Tuturuan pa rin tayo ni Miss Jen at ni Miss Cherry. Miss Jen, turuan niyo naman ako kung magpapakilala po ako gamit ang sign language. Paano po?
Me? My, ah, my name? A J. Oh, my name? A J. Pero kailangan po ba na may tamang gamit po ba ng daliri? For example, eto po or hinlalaki, wala pa naman pong problema.
Kung ano yung comfortable ka, halimbawa, ikaw.
Hmm.
Okay, ngayong alam ko na kung paano magpakilala, i-level up naman natin to ng konti.
Kasi marami na nga po sa mga restaurants na may mga tinatanggap na deaf na employee o em-, ah, employee. Paano po pag kunwari mag-o-order? Yun.
So, tawagin mo, hanap ka ng menu. So, so, ayan.
Ah.
And then, pag binigyan ka ng menu, pwede mong ipaturo kung ano yung order mo dun sa list.
Ah, opo. Kasi sa mga restaurants, makikita mo rin talaga, may name tag yun eh, kung part sila ng deaf community po, di ba? Kaya importante rin na sumenyas din tayo na naaayon din kung paano nila mauunawaan, di ba? So yun na, nakapag-order na tayo, nakapagpakilala na tayo. Paano naman po yung thank you? Ah, ganun. Thank you. Yun, ganun lang pala, no? Thank you. Pag isa po, pwede po yun. Ah, basta po parang galing sa bibig. Thank you. Ah, ang welcome naman po. Welcome. For example naman po sa mga specific food. Ito po medyo mahirap. For example, coffee. Paano po pag ganun? Ah, coffee. Para ka nag-grind ng coffee na, no?
Pansin ko na very imaginative at interpretative ang mga sign na ginagamit sa sign language. Kaya naman kahit aminado ako na limitado ang nalalaman ko dito, pakiramdam ko kahit papaano ay naiintindihan ko ito.
Ito po napansin ko rin na pag nagsa-sign language po ay pati po yung facial ano natin is very expressive din po yung face natin. Importante po ba na expressive din yung, ah, face natin?
Yes. Kasi yung mga deaf, meron kaming ano, right to express ourselves.
Mm-hmm.
So, pwedeng maging masaya, so nakakatawa. Depende, or kapag walang, kapag walang sign, ang boring sa amin nun, parang walang buhay.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi attractive sa amin yung ano, yung kapag nagsa-sign lang na walang facial expression.
Mm-mm.
Mm-hmm. More natural sa, din kasi sa amin na meron siyang facial expressions.
Mm-mm. Kasi parang sa atin din, di ba? Hindi ko naman pwede sabihin, mahal kita. Pero wala kang <laughs> facial expression, di ba? Kaya naman, mahal kita, salamat, and welcome. Di ba?
At syempre, papayag ba akong hindi maipakita ang aking natutunan mula sa aking Sign Language one oh one lessons with Miss Jen? Syempre hindi, kaya naman...
Sample, ko-order tayo, yung menu, pagkakuha, tuturo, and, ah, thank you. And tapos sabihin niya, you're welcome. Oh, nakapag-order na kayo. <laughs> Pwede na kayo makaano.
Up next!
Ideas generally came from an imaginative idea. So especially on the part of the kids. So, di ba, uh, as they start their age, uh, napaka-wild ng ideas nila. Nasa sayo na lang as teacher kung papatulan mo yung ideas nila.
So, I hope na yun nga lahat dito sa Philippines or sa buong mundo, yung mga company, businesses, maging open-minded nga and open heart dun sa deaf community to give opportunity, equal opportunity para sa lahat. Tapos, para maging make people happy, to serve the people and to and for a successful life.
Sa kasalukuyan, aminado ang Gabriela team na marami pang kailangang ayusin at i-develop sa imbensyong ito.
So on the development side of that, so we see an opportunity using a three D printer to perfectly craft yung mga fingers. Kasi yun yung nagiging isang challenges wherein tama ba yung hinge, yung wedge angle ng kada joints nila doon sa kada fingers. So those serves as the challenges wherein uh, using computers, three D design, or C A D, uh, C A D applications, and three D printing technology, so we can develop a much more efficient and much more, uh, interpretative na robot arm.
At sa pagbuo ng mga imbensyon at inobasyon tulad nito, malaki ang papel na gagampanan ng bawat guro at mga paaralan.
Ideas generally came from an imaginative idea. So especially on the part of the kids. So, di ba, uh, as they start their age, uh, napaka-wild ng ideas nila. Nasa sayo na lang as teacher kung papatulan mo yung ideas nila. Uh, kung ano man yung ideas ng students natin dito, gagawin natin. So let's turn that ideas into realities.
Sa mundong puno ng ingay, ay may iilan na nangungusap sa katahimikan. Ang kanilang wika, hindi man marinig, pero malinaw nating makikita. At sa pagkakaibang ito, sana makita natin ang ating pagkakapareho, na tayo'y may natatanging talino, galing at talento, anuman ang abilidad na meron tayo. At mapauunlad ito kung maiintindihan ito ng bawat isa sa pamamagitan ng pagbuo ng mga teknolohiya at pamamaraan na magsusulong ng inklusibong komunikasyon para sa lahat. Muli, ako si A J Castro. Samahan niyo ako sa susunod na linggo na hanapin ang mga future expert ng ating bansa. Dito sa ExperTalk.